May bagong silhouette nga mga tol, napakadelikado nga talaga ng Elbaf. After two weeks, eto na nga final ang spoiler, napakaikli nga lang nito mga tol. Kaya ayun, bago tayo magsimula, huwag kalimutan mag-subscribe at i-like ang video to bilang suporta sa ating channel. So nagsimula nga ang spoiler sa mga Straw Hat kung saan kasama na nga raw nila si Luffy at dumating na nga raw sila sa village sa center ng Elbaf. So ayun, finally kasama na nga ng mga Straw Hat muli si Luffy. Pero ayun nga lang, mukhang hindi tayo nagkaroon ng update kung ano yung naging kasunduan ni Luffy at ni Loki. Pumayag nga kaya si Luffy na papalayain niya ang Giant kapalit ng impormasyon patungkol kay Shanks o pinabayaan niya nga lang na nakagapos dun si Loki sa Underworld. Anyway, kahit na nga ganon, yung susi kasi para makalaya si Loki eh nandito nga sa village. So kung sakaling pumayag nga si Luffy eh kailangan niya nga mahanap yon at ibalik nga dun sa baba para mapalaya si Loki. At tingin ko nga eh hindi basta-basta makukuha ni Luffy ang susi na yon dahil sa siguradong gwardyado nga ito ng ibang mga giant na nandyan sa village ng Elbaf. So sa pagdating araw ng mga Straw Hat dyan sa village, eh nandyan na nga rin daw si Road kung saan tinalo na nga raw ito ni Goldberg at Gerd. So siguradong nalaman nga ng dalawa ang ginawa ng giant sa mga Straw Hat, lalo pat inis nga si Gerd dyan kay Road kaya siguro talagang binanata na nga nila ito. At mas lalong yari nga siya pag nalaman na ni Haro din yung ginawa niya. Ang matindi nga lang dyan mga tol, eh hindi nga kilala ng mga Straw Hat yang si Road, si Gerd at Goldberg. Hindi nga nila alam na parte nga sila ng Straw Hat Grand Fleet kaya maaaring iwasan pa nga rin sila ng mga Straw Hat. Ang lahat nga raw eh talagang manghang-mangha sa napakagandang scenery ng Elbaf, pero sa isang narration box nga eh ipinapaliwanag ito. At nagtapos nga ang chapter sa isang note mula kay Louis Arnott. Siya nga yung parehong taong nagdocument ng adventure sa Little Garden at sinasabi niya nga na don't linger on Elbaf for too long. So matinding babala nga yan mga tol at sinasabi na huwag magtatagal dyan sa Elbaf ang mga Straw Hat. Nagpapakita lang na kahit napakaganda at nakakamangha ng lugar na ito ang Elbaf, eh mukhang napakadelikado nga nito at hindi nga dapat magtagal dyan ang mga Straw Hat. At ang matindi dito sa last panel mga tol, eh meron na naman ngang silhouette ang naglalakad dyan sa may kakahuyan ng Elbaf. So ayun mga tol, sino na naman nga kaya ang ipinapakitang silhouette na ito? Imposible na si Loki nga ito dahil sa hindi pa siya napapalaya ni Luffy at hindi pa nga nakikita yung susi. At mukhang yung sinasabi ang kakahuyan eh dyan malapit sa may village at hindi nga dun sa underworld kung nasaan nakakulong si Loki. Sa hula ko lang eh siya nga yung parehong nasa silhouette dun sa chapter one thousand one hundred twenty-four na siya nga rin nag-aabang sa mga Straw Hat at balak niya ang i-welcome ang mga ito dyan sa Elbaf. Kung sino man yan eh hindi pa nga tayo sigurado, pero mukhang napakalakas nga rin ang taong ito dahil sa parang nagbabanta nga siya. So ayun nga lang mga tol yung nilalaman ng spoiler at talagang napakaikli nga nito. Abangan nyo na nga lang yung full spoiler at full chapter review natin. Kaya ayun syempre maraming maraming salamat sa inyong panonood at mag-iingat kayo palagi. Bagang!